For today's video mga kaboylangoy, pupunta pala kami sa gilid ng sapa para manguha kami ng ugat ng gabi. Kung tawagin sa amin ay takway. O, nandito na kami sa creek. Yun na po yung sapa. Yan, maliit lang yan pero meron namang mga maliliit na isda yan. Pwede po tayo makakuha doon ng pangulam. Ito na mga kaboylangoy, yung aking ugangan, siya yung nangunguha ng takway.
Yan, kailangan mo talagang magkugi dito mga kaboylangoy. Magkugi og panguha og takway. Yan. O ito. Sa iba ito tinatanim na lang. At inaalagaan yung mga tanim na takway. Tapos inabunuhan, ginawa na itong cultured ngayon. Culture, ginawa na. Dahil pwede itong maibenta sa mga palengke. 20 per kilo nito mga kaboylangoy sa palengke. Pero dito sa probinsya namin ay kinukuha lang. Dahil dito lang sa gilid-gilid tumutubo. Yan o. Mga takway. Kaso yung takway maliliit na. Yan o, kinukuha ng ano, ugangan ko yung mga ugat ng takway. Masarap to, adobo. Lalong mas masarap kung mayroong gata. Isang puno ng niyog. Lagyan mo ng gata ng isang puno ng niyog ah. <laughs> Yan o. Kung mayaman ka, hindi ka susuot sa mga ganitong klaseng ano mga kaboylangoy. Oh. Hanapin mo talaga yung takway. Ito, merong takway, kaso yung takway gulang na. Matanda na yung ugat. Ugat ng takway, matanda na dahil yung kanyang balat naging brown. Oh, saka. Are, siya lang nato. At oh, ang tataba rin ng dahon ng kangkong. Oh, ang taba ng dahon ng kangkong mga kaboylangoy. Wala muna tayong langoy-langoy ron, wala muna tayong fishing. Dito muna tayo sapa, pero bagong kuha lang. Yung kanyang ano, pinakadulo, wala na. Siguro may nagsinigang kahapon. Kaya wala na yung dulo ng kangkong. Ito, dulo ng kangkong. Oh, napakataba mga kaboylangoy. Yung dulo ng kangkong.
Pag kayo nandito sa probinsya, ganito lang ang gagawin nyo. Magsipag kayo, maghanap ng pangulam. Pero para mayroong pangulam. Oh, ito. Oh. Mga ganito mga kaboy langoy, dito pinapatay lang sa mga pispan, pero sa ibang lugar yan pwede itong maibibinta. Oh, ito. Yung ganito, anong klase ito na parang lumulutang taguanan ng isda. Pwede itong ibinta sa mga merong ano, mahilig sa mga maliliit na isda. Oh, ito water lily oh. Oh, yan. Itapon natin. Oh, yun. Rarami yan dyan. Dadami yan. Dati ito ay ano, pispa ni Mayang. Kaso yung pispa nalugi. <laughs> Dahil yung mga halwan tumalon dito at kinain yung mga maliliit na tilapia mga kabuy langoy. At yun, naubos. Yung mga maliliit na tilapia hindi na nakapagrami. Hindi nakaparami mga. Kunin natin yung ating ugat ng takway. Dahil pagrating natin dito doon sa bahay, ito yung dike. Dike. Ilagay lang natin dito. Ano? Ano yung mga halwan ba?
Gani kita mila dito eh.
Eh? Halwan oh? Gagmay? Oh, napagay tilapia dayo. Meron pa palang mga tilapia mga kaboy langoy, meron pang buhay pero yung ano, marami sa malayo. Maliliit yata na halwan. Oh. Ayun oh. Oh. Ah, gurami. Meron palang gurami. Yun oh, gurami. Kaso yung gurami maliliit. Ah, meron na. Oh, mukhang ano, matataba yung ugat ng takway dito mga kaboy langoy oh. Dito na parte. Matataba. Yan, marami na. Marami na tayong mauubos dito na kanin.
Kailangan talaga nating lulusong sa maputik. Yan. Okay. Subukan natin maghanap ng takway kung marunong ba tayo magano ng ugat ng takway. Ano ito? Ugat? Oh, oh. Oy, ito pa. Taas. Masyadong mahaba pero manipis. Kayin lang. Gulang siguro. Ay, putol. Marami kaso ganap din tayo. Saan na yun? Mahirap palang humanap ng takway mga kaboylangoy. Yan o, ito. Ugat ng dalawa na ako. Oh. <clears throat> Hanap ng takway. Napabayaan na yung pispan nila dito kaya takway na yung tumutubo. Ito malaki. Malaki sa dulo pero sa kanyang ano, pinaka ito. Jackpot. Isang ang liit.
Ito malaki. Sa isang puno, merong 5 pirasong ugat. Takway mga kaboylangoy. Jackpot kapag ganyan, hanap ugat. Yung ganito paka ano, kamubo, hindi na natin kukunin. Pahabain muna natin. Pero ito mahaba na, mga dalawang dangaw. Okay na. Na ito, malaki. Malaking ugat ng takway, oh. Oh. Malaki. Oh. Masakit sa hawak. Agay. Saan ni mo?
Ha?
Palaw? O bisol, dagko lagi. Oh, mga bisol. Gabi, dahon ng gabi. Ang tataba dahil nasa tubigan. Eh, meron ano. Binakukuan. Mga agis. Ayun. Eh. Ha? Dirara.
Ilagay na sa silupin. Pero tanghali pa yan matatapos mga kaboy langoy kasi kukunin pa yung balat ng takway. Bilig. Uwi na kami.